Everyone! Welcome back sa ating YouTube channel for today's video. Punta tayo kay Susan. Ayan, mainit-init na panahon. Punta tayo dito kay Susan kung ano ang kanyang ginagawa. Kay Susan Bahog Bilat. Ay, Diyos ko guys. Linggo baya ngayon ay masarap sana magpahinga. Di sa ka mo trabaho. Kay linggo. Wala. Wala tayong magagawa mga yayamiding. Kaya dito tayo, punta tayo kay Susan. Wala ang atong stress. Ay, Ginoo ko. Nai-stressed.